Mga kaibigan, bago tayo magsimula sa ating part 2, gusto ko muna bigyan ng shoutout itong nasa screen. Ayos, ang dami ng commenters. Welcome back sa aking YouTube channel mga kaibigan. Hindi ko na napakita sa inyo mga kaibigan kung paano ko kinabit tong mga piyesang to. At nag-install na rin ako ng tag 5 watts na LED light. Okay. Siya po si BBS 0005. Ibig sabihin nun, panlimang beses na natin tong power station o battery station. Kung naaalala nyo tong active balancer na lithium ion, ayan yung kulay blue na yan na active balancer. Tinanggal ko po siya kasi nag-aaway po sila nung main BMS ko. At bakit kamo nag-aaway? Hindi ko na po sasabihin ang buong detalye kasi masyado siyang technical. Total naman yung BMS na main ko is may balance picture na rin. Kaya tinanggal ko na lang ito. Hindi sila magkasundo. Proceed po tayo dito mga kaibigan sa PWM. Yung PWM na kulay pula na may adjustan, pang motor control po yun. So gagamitin ko po siya doon sa dalawang 5 watts na LED light para makontrol ko po yung lakas at hina ng mga ilaw para hindi siya steady na malakas, para makatipid na rin sa power na binibigay ng battery. At dito naman mga kaibigan, bumili ulit ako ng battery, 5 piraso to. So meron pa kasi akong tirang mga battery sa box. May mga extra pa ako. So bumili ulit ako ng 1200mah na 18650 battery. Ito yung mas tinatawag na NMC. Okay? Yan o. Magdadagdag tayo ng battery mga kaibigan. Hindi ko na pinakita sa inyo mga kaibigan kung paano maghinang. So dinuktong ko na po siya kaagad. Wala nang balance-balance sa charge. Kinabit ko na siya kasi inaasahan ko yung BMS mismo within 50 hours bago ko to ikabit. Ganun po katagal. Kasi wala na po siyang individual o yung parallel charging. So siniris ko na kaagad siya. Ayan, 3S2P yan. Ayan mga kaibigan, kahit pa paano yung pag-iinang malinis pa rin.
Ayan, nandito na tayo sa main part ng video na to mga kaibigan. Maghihinang tayo at bago maghinang is didikit muna natin siya ng ganito, stick glue. Kung mapapansin nyo pala mga kaibigan, nakakabit pa yung active balancer na dyan. Okay, kapitbahay, nag-iingay. Sorry. Ayan, dikit-dikit lang muna. Didikit ko siya at ipapantay tapos bago tayo mag-connection. Ayan, no. Iko-connect-connect lang yan mga kaibigan. So yung active balancer nakakabit pa, ayun, no. So sa part na yan kasi, di ko pa siya tinatanggal kasi alam ko okay pa. Pero soon, malalaman ko na hindi na pala okay yung active balancer dun sa BMS. Kasi nga nagtatalo sila. So panoorin yung video na to mga kaibigan. Medyo mahaba to.
Kung napansin nyo mga kaibigan, gumamit ako nung syringe na kulay dilaw, no? May dilaw na laman. Yun yung parang flux niya. So kaya ganyan kalinis yung paghihinang ko. Then nilagay ko siya ngayon dito. Ayan, no? Tinetesting ko siya kung okay ba siya. Kasi gusto ko rin naman i-try dito, i-monitor yung battery balancing picture nung BMS kung okay pa ba. Kasi nga hindi pantay-pantay yung voltage. Meron kasing 4.1, merong 3.8, meron naman 4 volts lang. So hindi po siya pantay-pantay. So lolo, ang ano nito, sasabihin ko na lang sa part 3 ng video kung ano yung technique para hindi na tayo magcha-charge ng paisa-isa, diretso na kaagad. May secret yan, may secret.
Okay mga kaibigan, dito ko na puputulin ang video na to. So sa part 3 natin, sasabihin ko ang technique ng secret ko. Okay? Abangan nyo po yan mga kaibigan sa part 3. At mag-install ako ng ganito. Ayan. Kung hindi ka pa nagsusubscribe mga kaibigan, subscribe na at mag-comment sa baba para ma-shoutout ko naman kayo. Thank you.